May nag-message sa atin. Ayan, kati ka ng kati, Papa Bhords. Hilig-hilig mo pumunta sa gubat, eh wala ka namang mahuli. Ganun talaga. Yun lang ang masasabi ko. Ganun lang talaga mga idolo. Hindi lagi-lagi talaga nakakahuli. Pero yung satisfaction naman nandun pa rin. Ganun talaga sa ganitong libangan, sa ganitong hobby ay bonus na lang talaga kapag ka ikaw ay nakahuli. Wala ding iniwan kapag ka ikaw ay nag-ride, mga nagmumotor, mga nagbabike. Pagka napuntahan nila yung area na gusto nila, nasa satisfied na sila. Ganun din dito, halos walang pinagkaiba. Uh, kapag ka napuntahan ko na ang area, kapag ka nakapangati na ako sa lugar na gusto ko puntahan eh, satisfaction na din. Plus may bonus pa kapag ka nakarinig ka ng tilaok. At kapag ka, lalo na kapag ka nakahuli ka pa. Alright na alright talaga. Yun nga pala mga idol, um, gusto ko nga palang huge shout out si Master Laking Dagat, si Tito Jerry. Isinama niya ako mga idol sa, sa lugar na hindi ko pa napupuntaan. Ang ganda, pagudpud. <laughs> Mukhang ang daming bundok namin na daanan sa tuwing makakita ako ng bundok. Putik, labuyo yung naiisip ko, yung mga falls. Mahilig din kasi ako sa mga ganun, sa mga hiking. Ayan na, lumipad na. May sisiw mga idolo. May sisiw. Yun, nakita ko. Nakita ko yung sisiw mga idolo. Ayun, nasa likod ng bato. Ayun. Huhulihin ba natin to? Para mahuli natin yung inahin. Lumubog ka. Ayan. Lumubog na. Ayan na, lumubog na. Pag lumubog na na ganito, dahan-dahan mo lang. <laughs> Yun. Kukwento pa lang ako. So ngayon nakahuli tayo ng sisiw. Papunta pa lang ako sa papangatian ko pero nakahuli na ako ng sisiw. So, yan. Nakita ko yung inahin lumipad ng, nang galing sa puno. So, kung gusto ko hulihin yung inahin, eh itatali ko lang tong sisiw na to. Tapos lalagyan ko ng maraming tulos. Ayan, marami pa naman akong tulos. Mahuhuli ko yung inahin. Kagaya ng ginagawa ni Boy Kulot. So dahil marami naman tayong inahin eh, Oh, isama ko kaya to sa ano ko. Isama ko kaya to mga idol sa aking mga sisiw. May mga labuyo din ako doon na sisiw, mga kapipisa lang. Isasama ko to sa Chinese chicken. Sige, ampunin na lang kita ha. So dahil iisa lang naman siya, ampunin ko na lang to mga idolo. Ampunin ko na lang yung mga sis yung sisiw na to. First time natin makahuli ng ganito. At subukan nating alagaan at subukan din nating buhayin from wild. Yan, ganyan yung tsura ng ano, ng sisiw na labuyo. Napakaliit lang talaga. Halos kasing laki lang talaga ng sisiw ng Chinese chicken natin, kainaman mga idol. Sige, ampunin na lang kita. Obserbahan muna natin kung nandito pa yung inahin. Pero dapat pumuputak na yun kung gusto niya balikan. So ganito talaga mga idolo kapag summer. Madalas talaga may mga sisiw na ang mga labuyo. Yung iba, naglilimlim pa talaga. So kainaman kapag ka ganitong may mga sisiw na eh, humihiwalay na yan sa mga tandang. Yung mga tandang naghahanap ng bago nilang kapareha. Yan. So yung isang tandang, hindi lang isang inahin ang kaya niyang ano, asawahin. Kasi ano yan, kung sino yung matapang, siya mas maraming inahin. Kaya bihira lang din makahuli sa ano, pangangati. Lalo kung puro duwag. <laughs> At kung magkakamag-anak yung labuyo dito. May mga territorial, pero depende sa lugar. Yung lugar kasi na to ay developing area na, madami laging mga ano, kaya bulabog. Kaya yung mga labuyo kung saan saan sila nap- napupunta. Kaya hindi sila makakaano ng teritoryo talaga nila.